Wow! Tararajing danjing! Magandang araw sa inyong lahat. Lalo na po yung mga aking manonood sa ibang bansa at saka dito sa Bulacan at sa Pangasinan. Uh, tayo po ay gagawa ng dessert, Mango Fruity Jelly. Tara na, gura na! Samahan niyo ako gumawa ng masarap na dessert. Una nating gagawin, mga kaibigan, ididrin natin itong fruit cocktail. Gagawin po natin, itatabi muna natin ito at gagawa tayo ng jelly mixture. Sa isang kaldero, maglalagay po tayo na isang litrong tubig. Ang susunod naman po natin ilalagay ay ang clear jelly powder. Ang susunod naman natin ilalagay ay ang gatas na ibap. Ang susunod naman natin ilalagay ay ang mang- mango condense. Sanlata po. Ang isusunod naman natin nilalagay, mga kaibigan, ay ang all-purpose cream. Hahaluin po natin ng kanang kamay. Ngayon naman, mga kapitsa at mga apo, isasalang naman natin ito sa mahinang apoy. Mga apo, wala tayong gagawin kundi haluin. Huwag pong tigilan ng halo para hindi masunog yung ilalim. Mga apo, baka hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na sa ating channel. O mga apo at mga kaibigan, itong ginagawa na kong ito, napakasarap at napakadaling lutuin. Ngayon naman po, eh, ilalagay natin itong fruit cocktail sa molde. Ang isusunod naman na po natin gagawin ay ilalagay natin yung jelly mixture. Ito, ganitong gagawin natin. one, two, three.
Ito na mga kapitchay, napakadali. Palalamigin muna natin, tapos saka natin ilagay sa chiller. Ito na mga kapitchay, itataob ko na yung ating ginawa na mango fruity jelly. Wow! Tararabing dan jin dan. Eto na, eto na ang ating magandang gulaman. Mga kapitchay at mga apo at mga kaibigan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-like ang aking video para sa marami ko pang recipe. Hanggang sa muli mga kapitchay at mga kaibigan, mga apo. At maraming salamat sa panonood ninyo kay Lola Vlogger Aling Bilin, Pichay Queen. Bye-bye!